lang yung pork shop. Ayan, si Kuya Dor, inaayos niya yung kanyang cellphone. <laughs> ayan, Kuya Dor. Ayan, ayan, ayan po. Buenas, buenas, Diyas. Magandang magandang araw, magandang hapon, magandang gabi. <laughs> Sabi po niya, Buenas, Diyas. Buenas, na po. Ayon. ayan. <laughs> Uy, no, mag-pray muna tayo. Pray, pray, pray muna, muna tayo. Okay. Lord, maraming maraming salamat mm -hmm. sa kasakasan, kalusugan, at biyaya na ipinagkakalo po po sa amin araw-araw. Patawarin mo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, Panginoon, at patuloy mo po kami gabayan. Iblis mo rin po, Panginoon, itong pagkain na aming pagsasaluhan at naway makapagbigay po ng kalakasan, kalusugan, at makapagpagaling din po sa aming mga nararamdaman. Binabalik po namin ang papuri at pasasalamat sa iyo, Panginoon, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. <laughs> Salo na po kay sa Ang ganda talaga ng ano mo. Oh. <laughs> Ay! Si Kuya Ador. Yung aking malabo eh. <laughs> ang kanin ni Tita Eddie. Eh. Yung akin eh. na. Po. na. <laughs> Kasi po wala kami kain kaya pag mula kayo umaga eh. Gutom na po sa ating ayan, ang aming nilagang pork chop. Yung pork chop po ni Kuya Ay, alam ko na. Maglagay ako sa isang tasa. Na, oh, pati. Nang sabaw. <laughs> Nang sabaw. Nang sabaw. Kasi hihiyok ako hihiyok. Hihiyok ha. Ayan. Sa aming sabaw Hindi naman nahihiyok pala yung sakit. Ayan na po. Kain na po tayo. Mmmmm. Ang init. Mmmmm. <laughs> May oh, Masarap na sabaw. Mm, mm Sarap po sabaw. Ah. Kasi malapit pa ang panahon dito kaya masarap ang mainit na sabaw. Teka. Kulang po yung aking sabaw. 你，你、mm。Hmm. Mm hmm.

Nah sebab, ini apa? Apa pun ini, udah pun si pun saya ini. nahat <laughs> pa 你没懂。 Bukan nak kacang, bukan mama. Bukan maserap, ba? Tunggu, posisi pun saya si klinik. ini tu eh, kalau 嗯，你。Mm. Yeah.

¿Cómo está el trabajo, maestro? Ito na kung paano ko iiwanan. Iniiwan ko na sana yung susi ko eh. Dalunin ko lang daw. Kasi bukas wala siya. Kaya ko sana iiwanan. Ano eh. Magpapalam na ko eh. Sabi niya, dalunin Senyora, iwan ko na yung susi. O si senyor, walang susi. Kasi ang daling mo lang ini kasi bukas wala ako. Kasi ang sana. Iny. Tapos pag alis ko nag-flying kit ha. Oh. Kain na na. Kain na boy. Tapos maliging no? um, um, na mo. Masunit pala. Maliging yan niya. No? ko na. naman hanap mo. Hmm? Um. ma hm mau masuk ke tumhe entah gula Renanak. Hey, hmm, <coughs> saya renanak. kan Gracias, señor. Gracias. <laughs> Bueno, mga kaibigan ko, maraming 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 po salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emi. Maraming po salamat sa inyong lahat, sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Thank you very much po sa inyo. Shout out po sa lahat ng aking mga uh, subscriber at sa aking mga manonood. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, hindi ko na po kayo isa-isahin. Sa akin po manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo. Sabel, para attention po tayo sa ating mga inilalapang. Maraming salamat. babay po. I love you and I love you all. Kuya Don. <laughs> ah, ayan po, ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood sa aming mga video. Thank you, thank you very thank much, you, much po. At shout out po sa lahat ng aming mga yung mga nakakilala po sa amin na hindi namin sa aming na, po mga aming sino-sino po, po kayo. Ayan. Pero lahat po kayo, shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you very much po. Ay, mayroon pa lang isa yung si tunay na buhay ng Europa kaniyang umaga sabi niya doon sa ating vlog eh ano kasi ang napanood niya yung mukbang mukbang po namin sabi niya kuya dapat hindi ka nagkukot sa magkamay ka na lang kasi masarap ang nakakamay <laughs> salamat salamat sa iyo salamat tunay sa na buhay bye ba bye ko bye bye po ba bye ba bye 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 bye